Yung guys, magandang araw, magandang gabi, magandang umaga. Depende kung saan kayo abutin ng vlog na to, ano. Ito guys, oh, Marlboro Rosario Store. O, di ba? Marlboro Rosario Store. Nagulat kami guys, bakit ganito ang itsura niya, ano. So, mamaya i-ano ko sa inyo. Ikikwento ko. Okay? So ito guys ay tindahan ni Nanay Rosario Cebuhano. Yan. Ayan si Nanay. Oh. <laughs> Ayan. So tinanong ko siya kanina kung bakit si Jacob ang nagpintura nito. Bakit naging ganito at gumanda yung kanyang harapan, ano. May combination ng white at red, no? Kinausap pala siya guys ng taga Marlboro. At ito pala ang sign ng yosi, ano, o ng sigarilyo ng kaha, no? Kaya para nakaganon. Pasensya na, hindi kasi ako naninigarilyo, ano. So parang ito guys yung pinipresenta. Ayan, oh. Combination ng white and red, ano. Ayan. So ito yung ginawa sa tindahan ni Nanay Rosario. Ito pala ang kwento nito. So dito tayo, tutuloy tayo. Ito. Kumustahin lang natin si Nanay Rosario sa mga nakakamiss sa kanya, no? Kasi <laughs> hindi na niya na-update yung kanyang mga vlog. So, kumustahin natin siya. Kalagayan niya rito. Ayan, Nay. Magandang tanghali. Kumusta naman ang buhay mo? <laughs>
Maayos naman. Mas maganda-ganda ang buhay namin dito kaysa doon sa pinanggalingan namin. Maayos-ayos.
May tanong ako, Nay. May isang taon na ba kayo rito? Wala pa. Malapit na.
Meron na.
Ah, may gitna.
Oo.
Ayun.
Nung March 26 kami lumipat dito.
Ah, okay. So guys, ano, kasi naalala nyo, doon sa huling vlog namin noon, matagal na panahon, nung lumipat si nanay yata, hindi natin na-vlog eh. Wala tayong mga video. Pero merong konting update doon sa pag-transfer nila Jeffrey at Ikang. Pero wala ring malinaw na vlog noon.
Wala rin.
Kasi nga, ang purpose lang naman noon eh, ay makatulong tayo sa likod ng camera. <laughs> Pero marami nagtatanong, marami nangungumusta. So ito guys, may update lang tayo. Ito yung laki ng bahay nila nanay. Ayun, makikita nyo, ano. Sa nakakaalam, ano, balik ano lang tayo, balik gunita. Ito po yung tindahan dati ni Bulak, no, na ginawa natin, no.
At sa likod ay tirahan nga nila Alan at ni Edmond. Ngayon ay binuo na natin yon para maging tirahan ni Nanay Rosario. O, di ba? <laughs> Ayun, Nay, kumusta ang buhay mo? Walang stress, masaya, tahimik.
Tahimik kami dito.
Ha?
Maayos naman.
Oo.
Kahit yung kami lang laging maglola magkakasama. At si Jacob nga ay may trabaho sa Bulacan.
Oo.
Maayos naman.
Oo.
Hindi na katulad nung nasa Bulacan kami.
Sige, ayan.
Naintindi namin.
Ayan na, ayan guys ha. Si nanay mismo, si Nanay Rosario mismo nagsabi na okay siya dito, tahimik, maliwalas. Nagkaroon siya ng peace of mind, no? Walang stress, Nay.
Wala na.
At dalawang apo mo ang iyong kapiling. Pagka umuwi naman si Jacob, ilang araw ho, bumabalik ulit sa work?
Ano, umuwi siya minsan isang araw, kinabukasan, aalis siya dahil may simba nga sila sa ano, sa Panginay.
Oo.
Pagka walang pasok, mga 3 araw siyang andito.
Nag-stay. Tapos bumabalik din siya, no?
Bumabalik din.
Ayan. So yun guys, ano, nag-usap kami ni nanay. Medyo di ko alam kung maganda o bad na balita tungkol sa kinatatayuan ng kanyang tindahan ngayon o kanyang tinitirhan. Ano. Kasi hindi naman lingid sa kaalaman ng nakakarami. Ang nirerentahan po natin dito ay yung pwesto, ano, yung kinatitirikan ng bahay ni Nanay Rosario, yung kanyang tinitirhan. Ngayon, doon ho ito papunta sa parang hindi ko alam kung confirm ano, kasi anak lang nung may-ari yung nakausap ko o yung kausap namin ni Nanay, si Nanay Jorica, anak po noon ang nagsabi na gusto na nilang ibenta ang pwesto. So parang sa part ni Nanay, nakakalungkot yun kasi nga sana sila lilipat after. Di ba, Nay?
Ah.
Ayun. So, sana. Kasi although dito guys, sa hindi nakakaalam, meron po kaming contract, no, na pinirmahan ni Nanay Rosario at pinirmahan nung may-ari o nung kausap niya na siyang nagmamanage nung lupa nga na to. Sa yung pagkakaalam na mga ilang taon yun?
3 years.
3 years? 3 o 2?
3.
3 years talaga?
Oo, 3 taon.
Yun guys, ano, 3 years. Ayan, sabi ni nanay ha, kasi ako hindi ako masyadong familiar doon sa documents na yun. Pinirmahan ni Nanay Rosario at pinirmahan ni Nanay Jorica, 3 years daw. So sa madaling salita, sila ay nakakahigit isang taon pa lang.
Ayun, hindi natin na masyadong control kung ano yung magiging pagbabago ng panahon, ano? <laughs> O ng sitwasyon. Ayan. So sana wag dumating sa punto na gano'n na maibibenta sa iba at mapatalsik sila Nanay rito. Nakakalungkot naman yun. Kasi gaya nga ng sinabi ni Nanay Rosario ay tahimik ang buhay niya rito. Masaya. Walang stress, walang problema. Tama ba, Nay?
Kung pwede nga lang, dito na kami. Kung may makakaano sa bahay na kami dito na lang. Dito na lang sana kami. Maayos na buhay namin dito.
O sige, Nay, ganito na lang. May pagkakataon, magparehistro ka na ba, di ba?
Hindi pa.
Ayan. Jacob, baka mayroon kang pagkakataon, samahan mo si Nanay para makapagparehistro at butante na siya rito. At pangalawa, dahil si Nanay Rosario ay senior citizens na, baka naman yung mga benepisyo na ng isang senior ay makakuha siya. Di ba? Malaking bagay rin 'yon. Di ba? Eh, pag bumibili ka, kasi wala kang senior citizens ID.
Wala pa.
O, kailangan yon kasi pagka kakain ka sa Jollibee, bibigyan ka ng 20% na discount, pero kailangan meron kang ID pinapakita. Jacob, ano, yun na asikasuhin pala natin. Nakaligtaan natin yun, ano. Kailangan na matamasan ni Nanay Rosario yung mga benepisyo kung anong meron ang senior citizens. Di ba? Nay, balik tayo kay Donita. Sabi niya, na-miss ka niya. Na-miss mo rin ba siya?
Oo naman.
And siyempre, normal sa isang nanay na mamiss ang anak. Tapos, si Tumtum daw, may anak na.
Ha?
Si Tonton may anak.
Tonton?
Ah, si Tonton, hindi si Tomtom.
Ah, si Tonton.
Masaya ka ba?
Ay, may asawa. Sana makita ko ang anak, apo ko kay Tonton.
Ah, sige, sige, sige. Okay, sige na, yan, ano. Pag may pagkakataon, trabahuin ko yan. Ma-trace ko si Tonton. Nasa Valenzuela siya eh. Bulacan. Ah, Metro Manila na pala, sorry.
Metro Manila na.
Oh, ang Valenzuela pala, guys, ay Metro Manila na. So sana makita natin si Tonton doon. At kung may pagkakataon, maisama natin si Nanay Rosario para makita sila ni Tonton at makita rin na Nanay Rosario yung apo niya kay Tonton. Kung totoong may anak na.
Oo.
Ayan. So, yun lang yung ating balita, pero hindi pa naman natin sure kung confirm na may ano na. Yun lang na marites ko na eh. <laughs>
Noon ko pa nga na anong sabi ni Tomtom. Sabi nga raw ni Donita, nakita niya kuya niya doon sa may Valenzuela nga. May asawa na raw. Ay, ala naman siguro pagkakataon si Tomtom na puntahan nila ni Donita si Tonton kung talagang ando doon at may asawa.
Sige po. Madali yun. Hanapin natin, no? At pag nakita ko, isasama ko kayo doon. Okay ba sa'yo yun?
Okay. Sana naman.
Ano, yun, doon sa mga sa mga nakakamiss na mga viewers mo, mga nakasubaybay sa mga ano nyo.
Namiss ko na nga yung aking
Anong masasabi mo? Kumusta na sila?
Ay, naku, kumusta na kayong lahat dyan? Pasensya na kayo kung di na ako nagba-vlog dahil nga kasi walang busy-busy ako sa mga apo ko pag-aasikaso. Saka walang magano nung iba-vlog ko kasi wala dito si Tumtum.
Oo, walang mag-i-edit, walang mag-upload.
Nag-upload, kaya medyo natigil ako.
Ah. Ayan guys.
Pasensya na kayo.
Ah. Namimiss ka daw nila. Ano daw mga balita? Tsaka si Jeffrey, tsaka si ano, Si Iska.
Si Iska.
Oh.
Ay, maayos naman. Nakapag-aaral sila, inasikaso sila. Hindi naman sila nagkakasakit. Maayos Masasaya naman sila.
Masasayang bata naman.
Mababait, masunurin.
<laughs>
Asikaso ko naman sila.
Yung ano na, yung mga ibang anak mo.
Yung ibang anak ko, namimiss ko na rin sila. Pero talagang gano'n, pagka ang mga anak meron ng pamilya, kailangan talaga may kanya-kanya ng buhay.
May kanya-kanya ng buhay.
Oo.
At tumayo na sa sariling
Tumayo na sila sa kanilang mga sarili ng mga paa.
Oh, tumayo sila sa kanilang mga paa.
Panalangin ko, sana nga gumanda ang mga buhay nila. Kahit na hindi sila yumaman, basta sila ay nakakaraos sa araw-araw, na kumakain sila tatlong beses sa isang araw. At sana hindi nagkakasakit yung mga apo ko at mga anak ko. Malulusog sana sila lahat.
Yun ang mahalaga.
Oo, ang mahalaga, hindi sila mga nagkakasakit. At sana nasa maayos silang kalagayan lahat. Yun ang lagi kong dinadalangin sa Panginoon Diyos na lagi nilang iingatan ang aking mga anak sa Bulacan. At kami naman dito, maayos naman ang pamumuhay. Tahimik. At walang ano, walang stress.
Yun. Guys, papasok tayo sa bahay ni Nanay Rosario, ha. Ayan. Asan na si ano? Ba't naglilinis ka ba? Ha? Tulog. Ano ba to?
Punas ako.
Ah, nagpupunas ka?
Oo.
Kala ko ihi eh. <laughs> Hindi, joke lang. So guys, oh, eto. Ayan oh.
Dito, ha?
Oh, ayan oh. Kita mo yung kortina nila, yung mga certificate ni Jeffrey at ni Ikang.
Jacob.
Ah, ni Jacob, ayan, yung kanilang refrigerator, sopa. Ah, ito guys, yung likod nila. Ito yung magmula rito, sa harang na to. Hanggang dito yung tindahan dati ni Bulak, ano. Na naging bahay na rin nila Nanay Rosario. Ayan.
Kamaingay.
Tapos, ito guys, yung magbaba na to, kung naalala nyo, ito yung tirahan ni Alan at ni Edmond. Yan.
Kamaingay.
Ever!
Yan. Tapos papuntang lutuan at CR.
CR, lutuan.
Hindi naman nangagat yan, di ba?
Hindi naman.
Yan.
Hi.
Ay, namiss ko ba itong bahay na to? Yung electrical nito, si Jeros TV ang nag-install.
Tito Lay? Oh.
Ever! Friend tayo! Friend tayo, Ever. Ayan guys, ano. So, ito yung tindahan. Oh, kaibigan ako. Ah, namiss ko si Tumtum. Oh.
Si Tito Lay, ayan, oh.
Ayan, oh. So, ito yung hagdanan sa likod. Ah, ito.
Yung saging, parang bababa na.
Ayan, oh. Alin na, alin saging?
Ay, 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 kanan.
Ah, oo nga. Ah, tukuran dapat yan. Oh, yung mga tinanim nilang saging. Kayo nagtanim nito, Nay?
Oo.
Ayan, oh.
Yan ang tinanim ni Tomtom ditong.
O, yung paglipat, ano?
Oo, dalawang piraso lang, dumami na.
Oh, ayan guys, ano, yung tinanim ni Tumtum na saging o ni Jacob, napakinabangan na. Dalawang beses na ba kayo nag...
Oo, dalawang beses na kami umani.
Oh, dalawang beses lang umani. Ang lalaki ng bunga. Sa sarap. So, ito may ano, no. Dito sa likod guys, naalala nyo, merong sampayan, ano, pag tag-ulan. Ito yan. Ayan. So, nakakamiss ang lugar na to. Ito yung dating bahay ni Alan at ni Edmond na binuo natin. Ever! Ever! Oh, Ever bait eh. Oh, bait Ever ah. Bait Ever oh. Ay, ang bait ni Ever. Lambing ka, di ba? Ano, lambing si Ever.
Hindi na namin tinali at nang nakalaya siya rin.
<laughs> Bait pala ikaw eh.
Sabi ni Tumtum, huwag daw na ipabayaan gumala sa baba. Baka maging kagaya ng mga aso riyan sa ano, magala.
So yun guys, maraming salamat ano. Thank you very much kay Nanay Rosario. Pinaunlakan tayo para ma-update naman yung kanyang yung sa mga viewers na nakakamiss sa kanya. Ayan, so ito yung TV nila, no. Ano ba pinapanood mo, Nay? Teleserye.
Teleserye. <laughs> Sa umaga, balita.
Oo,
Nakikibalita ako kung ano ang nangyayari sa mundo.
Sa mundo, sa panahon.
Sa panahon, kung ano.
Akala ko, Nay, nakikibalita ka kung kailan matutupad yung 20 pesos na kilo ng bigas.
<laughs> Hindi na siguro mababalik yun.
Ah, hindi na mababalik yun. Ano na lang yun, guys. Mag-move on na kayo pagdating sa 20 pesos na kilo ng bigas.
Move on na lang. Hindi yun matutuloy.
Ayan, ang ganda pa ng bahay nila. Na may maintain ni Nanay Rosario yung pagiging malinis. Ito guys, yung uniform ni Ikang at Jeffrey.
Jeffrey.
Ayan oh. Ayan, nakasabit, naka-ready na naman. May pasok pa ba sila?
Meron. Hanggang katapusan.
Ng
Hanggang May pa yata.
Oo, tapos June start uli.
Oo.
Oh, ibabalik daw sa dati.
<coughs> Babalik na lang sa dati.
Oo.
Ayan. So, wala dito yung dalawa, nasa school pala. Si Jeffrey at saka si Pumasok.
Pumasok. Pang alas 8 hanggang alas 10 si Jeffrey. Si Eka, 8:45 hanggang 12:30.
Ah, mas mahaba oras si Jekang.
Oo.
Ayan.
11:30.
Ayan. So, yun guys, ano,
Si Jeffrey maaga na.
Sana may pagkakataon magkita-kita, magkaroon ng reunion to sila Nanay Rosario at saka yung mga anak niya. Kasi namimiss pala ng isang nanay yung mga kanyang mga
Dati may reunion kami sa Hagonoy, eh, buhat nung mamatay ang mga magulang namin, wala na. Nagkanya-kanya na lang kami magkakapatid.
Oo. Si ano po, si Tita Eli Cruz.
Oo.
Kumustahin mo?
Kumusta ka na, Eli? Balita ko, naka-ano ka na raw.
<laughs> Nakasahod na sa YouTube?
Nakasahod ka na.
Ah.
Sana ipagpatuloy mo ang pagbablog mo at pag ano, ako Ako natigil ako dahil nga inaasikaso ko itong dalawang bata eh.
Lagi siya nagla-live eh.
Saka alang nag-i-edit kasi nung aking mga Oh, channel ko.
Channel.
Pero kung ano, baka sakaling saka ang hirap ng signal dito eh.
Oo, mahirap ang signal dito. Dapat may internet, guys. Oo. Nay, nung umulan, puro tulo na. Dapat pala mapinturahan to. Oh, ito yung bubong nila, no? Dapat mapinturahan natin.
May butas-butas na naman.
Ayan, mapinturahan.
Nung umuwi dito si Tumtum noon, eh, pinalagyan ko na ng ano yan eh. Ngayon, Oo.
Vulcaseal. Oo.
Hindi naman pwede ka umakyat dyan.
Ay, hindi ka pwede umakyat dyan.
Baka mahulog pa ako dyan eh. Ipa ikamatay ko.
Guys, di ba napakainit ng panahon ngayon? Pero in fairness dito sa lugar ni Nanay Rosario, hindi ganun siya kainit, oh. Maaliwalas. Oh, maaliwalas dito.
Malakas ang hangin.
Oo. Ayan, oh. Maaliwalas kasi may mga puno-puno. Ayan.
May mga puno ng ano, saging, mangga. Oh. Pero kung wala mga puno, napakainit dito.
Ayan. So guys, sa mga panood nito ano, sa ating vlog kay Nanay Rosario, comment lang kayo kung ano yung reaction nyo sa update ni Nanay sa inyo. Na-miss din daw kayo, no? <laughs> Namimiss din kayo ni Nanay Rosario. At nakakamiss kay Donita. Ayan, makikita sila. Abangan nyo. Ayan. So maraming maraming salamat. Patuloy lang.
Abangan na lang po niya ang susunod na kabanata.
Ayan.
Ang aming buhay.
<laughs> Ayan. So patuloy po tayo mag-iingat saan man tayo naroroon. Sa mga kapanood dito, kung magugustuhan ng ating vlog. At kung hindi naman, eh, mag-like pa rin kayo at saka mag-subscribe. Ayan. So maraming maraming salamat. God bless po sa atin lahat. Bye-bye na, Nanay.
Sige po.
Bye-bye.
Salamat po. Bye-bye.
Ever!
Guys, kita mo likot ng buntot ni Ever, oh. Ayan, tuwang-tuwa. Andito si Jeffrey. Jeffrey! Oh, hindi ba pinawisan likod mo? Hello?
Hello po.
Tingnan natin kung hindi pinapawisan likod mo. Ah, may towel. Ang ba, talagang sipag ni, ano, bait ng lola. Laging alaga nga po. Ayan. Kumusta school?
Okay naman po.
Ah, oh, bless muna. Bless ka muna kay Lawan, kay nanay. Yon. Oh, bless muna sa akin. Ayan, oh, ayun, oh. Mahal na mahal ni Lola talaga si Jeffrey. Hello po sa lahat.
Hello po sa lahat.
Shout out.
Shout out po kay Daddy Lay.
<laughs>